Dito sa Dali, let's go. Papasok tayo para mamili tayo ng pamimigay natin. So yan, papasok tayo dito. Asan yung mga dilata? Ikot tayo sa kabila para makapamili tayo ng ating ipapamigay na dilata. Asan yung mga dilata nyo, bro? Ayan, kabila. Tingnan natin. Yan.
Yung iba doon ko doon sa biplok yung iba. Yan. Four, five, six.
Kuha tayo dito. Yan. Hmm, yan. Partneran natin ito. Oh. Yan. Hmm. Uh, pamili na tayo. So, lagyan natin ng ano, kape kasi maulan ngayon. Uh, dilata, sardinas, bigas at lagyan natin ng kape kasi mas maganda yung kape ngayon kasi ano, tag-ulan. So ayan, kuha pa tayong kape. Ayan, hanap tayo dito ng ano magandang kape dito para sa taglamig. Black coffee siguro. Ito. Or ito. Black coffee. So ito. Mamili tayo nito para ilagay natin doon. Let's go. Ito. Ayan. So ayan ay pinamili natin. Oh.
Ano po?
Sige, sige. Ito, ito. Ayan. Sige, sige po. Ayan. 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 Sama-sama mo yan. Lipat natin dito. Look. Wow, ayan oh. Wow, ganda. Ganda ng sasakyan. Ayan oh. Wow, ganda.
Ganda! So ayan, let's go! Mga kuya ate! <laughs> Ayan, support support po tayo, support. So ayan, nag, kahit masama ang panahon, tuloy tayo sa pag-iikot kahit may bagyo. Para, kasi mayroon pa akong natira dito, papamigay natin. So kung sino yung maswerte nating madaanan. Tulad niyan, eh, nagbibideo kasi ako, hawak ko lang ng ano, kabilang cellphone, kabilang kamay ko yung cellphone. Tapos eh, siyempre, nag-iikot, bibideo, so hanap tayo ng mapag, mabigyan natin. So, nanghingi. Ano yung hinihingi niya? Tingnan natin yung mabigyan. Ah, nanghingi siya ng pera. Ate, ano yan? Nanghingi kayo ng pagkain?
Pagkain, opo.
Bigay tayo.
Pagkain.
Ah, pagkain. Nagsasaing kayo?
Opo.
Ah, ito, ah, barya.
Ako po, Caroline.
Ah, nagsasaing po kayo?
Opo.
Ah, ito. Ah, ano pangalan niyo, nanay?
Caroline.
Caroline. Oh, Ma'am Caroline, para sa iyo, ha.
Salamat.
Sige po, ingat kayo.
Opo.
Thank you.
Kuya, pwede mo yung pamasahe, uwi na.
Saan ka umuwi?
Sa phase one po.
Sa Phase one. Ito, may natira ako ditong singkwenta lang po.
Opo.
Okay na yan?
Opo, kuha na.
Ah, sige po, ingat. Thank you. Riders, oh, bigbigyan natin. Tol! Tabi mo na, tabi! Tabi, may bibigay ako sa'yo. Kumusta ang biyahe? Tabi tayo, tabi.
Kumuha pa ako ng bartender to. Kaya
Ayan, ibigyan natin. Halika! Kumusta biyahe?
Sa ano boss, pa may pipick upin pa lang ako.
Ah, nakarami na?
Ah, sakto lang.
Bagyo, babiyahe ka, may bagyo.
Okay.
Ano pangalan mo, tay?
Ah, Joey.
Joey. Ilang taon ka na, tay?
Four.
Matagal ka na sa ano, paglalamove?
Oo.
Ay, naka, naka magkano ka na?
Four years lang.
Naka magkano ka na?
Ano ngayon, ah, naka six hundred.
<laughs> So, may bibigay ako sa'yo.
Ah, kayo po. Ba
Ah, ito po. Pa, konting biyaya para makatulong. Sige po, tay, ingat. Ano po ulit pangalan mo, tay?
Ah, Joey.
Joey, ayan, masisipag kahit bagyo, babiyahe. Sige tay, Joey, ingat ka.
Ah, po.
Sige, sige po. So ayan, ah, Si Tatay Joey, ah, isang Lalamove driver. Ang hirap maging riders tulad niyan. Nagsisikap siya. Pero mo, anong oras na? Mag alas sais na. Ang kita niya ay six hundred. So babawasan niya pa doon ng gas. Oh, di ba? Gas. O magkano pa yung gas noon? Palagay two hundred. O magkano natira? four hundred. Oh, di ba? Eh, pang pamilya niya yun. Pero maghapon ka tapos may bagyo pa ngayon. Babahagian natin sila kasi kawawa yung mga mahal nating riders kasi kagaya natin nagra-rides din naman tayo. Nagkataon lang ngayon na nakasasakyan ako kasi nga maulan. Siyempre yung mga dala ko na pinapamigay natin, ah, ano, mababasa. Saka siyempre mahirap din, kailangan natin mag-ingat para hindi rin tayo magkasakit. Medyo matraffic nga lang pero sige lang. Ah, ang purpose ko naman ngayon ay mag-iikot lang para kung sino yung madaanan natin, mabigyan natin uh, biyaya, kagaya niyan. So, 'di ba? Mai-share natin yung mga blessing na dumarating din sa atin. Kailangan natin 'yan. Tandaan nyo, nakalagay sa Bible. Ha? Kung sino yung mapalad yung mapag, nag, nagbibigay. So kung gusto nyo pagpalain kayo, magbigay kayo. 'Di ba? Ganun yun. So ang sa akin, maraming salamat sa inyo uh, sa panonood. Ito, bibigyan natin to, sir. Ah, to, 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 kuya. Kuya! Bagyo na bagyo, ka-duty ka. Kuya! May bigay ako sa'yo. Konting ano, konting biyaya. Ano lang, pangsaing. Uh, dilata tsaka ano. Ano pangalan mo, kuya? Sir Danilo, sipag oh, may bagyo. Nagtra-traffic siya dito. So, ayan. Ingat ka, kuya. Sige, sige, ingat. So, ayan si Sir Danilo. So, bagyo. Lakas ng bagyo. Oh, naka-duty pa rin siya. So, ayan, medyo uh, ubos na yung pinamigay natin. Wala nang nakarepack. Mamaya, magre-repack pa tayo mamayang gabi. So, pauwi na muna ako para ano, para makapagpahinga na rin. So, ayan. Last na si Kuyang, si Kuya ano, uh, enforcer. Kasi naawa ako, lakas ng ano, maulan, bagyo. Nabutan natin ng kaunti lang. Uh, maliit man yun na bagay pero siyempre panawid. Isang saingan, dalawang saingan, pwede na sa kanila yan. Uh, wala na, naubos yung Naubos yung ano ko, yung nakapack. So mamaya magbabalot pa ako. Maraming salamat sa panonood. Supporter, maraming salamat sa inyo ha. Walang sa walang sawa niyong suporta. Uh, kayo yung nagpapasaya sa akin at saka itong mga ginagawa ko, masaya ako dito sa ginagawa ko. So, sabi nga ng iba, siguro ginagawa mo yan, kumikita ka. Wala po akong kita. Hindi po ako sumasahod pa sa YouTube, hindi pa ako sa Facebook. So ako ay nagsisimula pa lang akong mag-vlog. Pero matagal na akong nagsimula na magbigay, uh, mag-abot ng mamahagi ng uh, mga bagay na mga nakapagpasaya sa akin. So ayan, maraming salamat sa inyo. Bye-bye!